Meron tayo ditong Yamaha R S one hundred. Ah, ito pamasada ni boss. Ah, matagal na natin siyang customer. Yan. Ano to, pambiyahe. Ah, meron siyang lagitik, lagitik, lagitik. Ah, nakaraan pinalitan natin ito ng stator. Tapos yung clutch lining sa loob. Kumbaga binaak, pati palit ng piston. Two stroke, two stroke to, di tuti, may usok. Kumbaga sa mga scooter, mga four stroke. Basta lahat ng four stroke, scooter man yan o di cambio na four stroke, hindi dapat nausok. Ito, nausok to. Ah, dahil meron siyang tuti. Dalawang oil niya. Isang tuti para sa piston, isang engine oil. Pinapalamig natin para mabuksan. Ah, ito na, buksan na natin. Pwede na siguro. Ayan. Ang tagal nga doon. seventeen millimeters. Off mo muna.
Ano po? Ano? thirty. Huwag na ako, mga dugo!
Oh, tsaka ang piston. Sira yung piston ni Bossing. Ito. Kumayod sa loob.
Ingay ng mga hayop na
Ayan o. Lagas yung piston ni Bossing. Ayan o. Ayan na tumatama. Naubos to. Makayod. Ayan. Hindi, tutusin, hindi dapat ganito yung piston. Kasi ang original na piston nito, ginawang araw ah. Ayan. Eh, ano mo lang dito. Sira yung piston ni Bossing. Dapat ang standard na piston ay ganire. Nawala to, naubos. Ito yung kay Bossing. Kay Bossing Apen, ubos. Ayan. Pag piston siya, iyak malala. Ayan, Bossing. Dapat po ganito, hindi po ganito. Ano, parang nagkaroon ng turbo yung kanyang ano. Check upin natin yung piston ring. Ayan. Ito, kung goods pa. Mukhang naikot na. Pag piston yata si Bossing, malalaman.
Lalaki tong katabi ko.
Sukatin natin. Ayan. Wala naman tama yung kanyang... Sa two-stroke kasi, hindi naman masyado maselan. Basta kasi ang pinaka-compression kasi nandito. Wala dito sa dalawang tabi. Kaya mahaba yan, nandito yung compression niyan. Kaya pag nasira yun nandito, pwede pa. Yung magkaguhit dito. Pero pagka nagkaguhit dito, lost compression na. Para lang sa akin yan, bossing. Okay na.
Eh, mamaya pa naman naka-schedule yung iba.
Hmm? No.
Mamaya pa naman naka-schedule ah. Tandaan mo kung kailan uli yan. Tutukan mo yung number kung ano yun, twenty, ay, twenty twenty-three pala yan.
Wala ah. Upo.
twenty twenty-five na yun ha.
Oo.